Oh, sige na, tara na. Ayan guys, kasama ko ngayon si Grayson. Oh, hawak niya yung susi ng aming sasakyan dahil nagyayaya siyang mag-gym. Ayun, oh, excited. Oh, may bit-bit pa siyang ano, oh, tumbler kasi mamaya mapapagod siya. Excited tong batang ito. Oh, yan guys, kasama ko ngayon ang aking munting baby boy.
Hello guys.
Oh, sabi niya.
Hello guys.
Oh, upo ako dito. Oh. Saan tayo pupunta? Punta kami sa Gym.
gym.
Anong gagawin ni Grayson? Mag-exercise. Ito palaki ng yun oh, may muscle na siya oh. Very good ah. Buksan mo na yung ating car. Yun oh, binuksan na niya oh. Oh, pagbuksan mo si Daddy. Yan, very good. Oh. Daan muna ako, daan muna ako ah. Yan, oh, lipat ka na sa kabila. Doon ka na sa kabila. Yan, nakasakay na kami ni Grayson.
Daddy, close na.
I-close mo na. Ilayo mo na malakas. Ayun, oh.
Daddy, close mo na din.
Ay, close ko muna raw ang aking pintuan dito. Oh, close mo na. Upo ka na, mag-seatbelt ka na.
Ako na.
Hindi, ako na. Huwag, malayo ka eh. Oh, mag-seatbelt ka na dito sa harapan. Dali. Yan, upo ka na maayos. Oh, seatbelt ka na. Seatbelt. Uy, sakto na yung seatbelt ni Grayson, oh guys. Oh, saktong-sakto na siya, oh. Yan, nasi-seatbeltan na si Grayson, guys. Oh, saan na ba si Grayson?
Dito.
Oy, sakto na sa baga niya, oh. Hop, hi ka na. Saan tayo ulit pupunta? Ni, nakalimutan na agad.
Sa exercise.
Sa gym.
Yeah, gym.
Ayun. Mag-gym kami ngayon ni Grayson dahil
Exercise gym.
mayroon kasing pasok si Mami, di ba?
May exercise gym tayo.
Oo, si Mami may pasok kaya wala siya, no? Pumasok na.
Ako na.
Okay.
Hindi, dalawa tayo. Oh.
Ayan, let's go na. Punta na kami guys sa exercise namin ni Grayson. Ayan.
Alalala. Exercise na lang tayo.
Exercise kami. Ayan. Yeah. Yeah. Punta na kami guys sa
Sa exercise.
Exercise. Yun oh, kitang-kita ang kalsada guys oh.
Opo.
Ayun, oh.
Kita-kita.
Kitang-kita yung kalsada guys oh.
Opo no.
Ayun oh. Wow. Kitang-kita.
Nakikita ko dun oh, sa cellphone mo.
Oo, ayan oh. Kitang-kita.
Pip, pip, pip.
Sino yun? Sino yun? Sino yun? Si ano yun? Si tita yun. Si tita yun. Hindi mo nakita si tita?
Hindi ko nakikita.
Hindi mo nakita si tita.
Daddy, malapit na tayo doon oh.
Saan?
Malapit na tayo doon.
Sa labasan? Oo.
Opo.
Papuntang ano yan ah. Yung papuntang Baguio yan. Papuntang Baguio.
Hindi naman.
Anong hindi naman? Papuntang Baguio yan. Eh, ano, oh.
Papunta exercise dito.
Ito yung papuntang exercise, di ba?
Opo.
Yun.
Malayo yung exercise. Tapos malayo na din yung am-aman.
Am-aman, kapag Kainan, hindi am-aman.
Opo. May kainan doon sa
Kainan, hindi am-aman.
May
Panganan, kunam, panganan.
May panganan.
Panganan.
Sa exercise.
Adda panganan ijay, kunam.
May adda panganan.
Ijay.
Doon.
Adda panganan ijay.
Exercise tayo.
Adda panganan ijay, kunam. Sige. Adda.
Adda.
Panganan.
Pangalan.
Panganan.
Panganan.
Panga.
Panga.
Nan.
Nan.
Adda panganan.
Adda palalan.
<laughs> Adda panganan.
Adda panganan.
Dijay.
Dijay.
Yun, very good. Kaya mo mangan dijay?
Kaya mo mangan dijay.
Kaya mo?
Opo.
Kaya mo nga ramanan?
Opo.
Wen, kunam.
Wen.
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 Wen, Daddy.
Wen, Daddy.
Very good.
Very good.
Mag-Ilocano ka man ngarud? Ne, ania ammom nga Ilocano?
Awan.
<laughs> Awan gayam ti ammom nga Ilocano, ah.
Awan gayam.
Awan ijay.
Awan ijay. Hindi, Daddy, circle, oh. Tingnan mo yun, ah, yung cloud.
Ah, yung cloud circle.
Opo, doon sa cloud. Daddy, tingnan mo yun doon, ah, sa taas.
Oo, nakita ko na.
Ay, dito na tayo sa top. Wow, Slide na tayo.
Anong top? Ay, nandito na tayo sa taas pala.
Hindi, naka-slide na tayo.
Ay, oo, naka-slide tayo. Oh, ang bilis, oh.
Opo,
wow, naka-slide tayo. Oh. Ang bilis ng slide niya, oh. Uy, may nakamotor.
Saan?
Ayun, oh, nakamotor.
Oh, slide.
wow, Slide. Uy. Oh. Uy, may school dito.
Opo. Slide!
Slide! Uy, ang bilis nun, ah, oh.
Daddy, slide!
Ang haba ng slide na yun, ah.
Slide dun sa Robinson.
Wala si Mami, walang Robinson ngayon.
Opo.
May trabaho si Mami.
Opo.
Sunduin natin si Mami mamaya.
Opo.
Tapos, saan tayo pupunta?
Sa exercise.
Sa exercise na naman?
Opo.
Kasama si Mami?
Opo.
Wow.
Ni, nakita mo yung malaking truck?
Oo, nakita ko.
Mabilis din yun.
Mabilis din.
Opo.
Daming pila sa Land Bank, oh.
Ang saan?
Mamaya na tayo mag-withdraw. Daming pila.
Daddy, dalawa, madaming CCTV doon sa taas.
Oh, madami. Nakita mo?
Opo. Ay, madaming CCTV doon, oh.
Lapit na tayo sa exercise.
Malapit na tayo sa exercise.
Mag-exercise na si Grayson.
Na exercise na naman si Daddy.
Naku, ang galing naman.
Ikaw din, Daddy, no?
Welcome to Bauang Public Market or Public Commercial Center.
Hindi. May CCTV yung police. Daddy, may CCTV yung police.
Asan ba ang CCTV ng pulis? Oo nga, no?
Doon sa, oh.
Andun, oh. Laki, oh.
Saan?
Ang laki ng CCTV ng pulis, ah.
Opo. Okay.
Nandito na po tayo sa harapan ng Bauang Public Market. At si Daddy and si Grayson ay pupunta sa gym para mag, ano?
Exercise.
Exercise. Ang galing ng balon ko. Malapit na tayo.
Malapit na tayo.
Andyan na.
Malapit na tayo.
Eto na ang gym.
Ayan.
Eto na ang gym. Ayan, oh. Ayan, oh, malapit na tayo sa gym, oh. Papasok na tayo. Yay! Una yon. Ragsak niya makita gym, ah.
Parking. Parking. Parking.
Magpa-parking na kami.
Paparking na kami, oh. <laughs>
Oo. Yay! Dito na kami, guys. Oh, andito na kami, guys. Yan, dyan sa kabila ka magbukas. Yan. Kunin mo na yung natin. Kunin mo na yung ating gamit. Sige, kunin mo na yung tubig natin.
Saan?
Ayan na yung tubig natin sa loob. Nakuha mo na?
Ah?
Akin na. Sa akin.
<laughs>
Ang bigat pala. Ayan ang gym, guys. Oh. Nakalak. Nakalak, no?
Lock ko na.
Oo. Oh, excited ang bata. May bit-bit talaga na tumbler. Galingan mo mag-gym, ha?
Ito. Ito.
Alam na alam ang daanan. Oh, di ba? Alam na alam ang daanan papuntang gym.
Daddy, maiwan na ikaw.
Mauna na siya, oh. Oh.
Daddy, bye-bye.
<laughs> Mauna na daw siya, oh. Babay na raw, oh.
Daddy, look.
Sige na.
Taas na.
Yun. Oh. Oh. Galing, oh.
Yan. Oh. Oh, galing, oh. Ah, magpo-pull up na si Grayson. Ah, go, pull ups, pull ups. One, two, three, four. Oh, ang galing, ah. Yan. Go, go, go. Galing, galing. Yan, go. Yan, ganyan. Tama yan, tama yan. Good, very good. One. Bilangan mo, ah. Bilangan mo. Sige, bilangan mo. <laughs> Eh, binitawan na, binagsak. Binagsak, binagsak. Oh, guys, another exercise ni Grayson, oh. Wag mo sipain yung ano, wag, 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 wag. One, two. Ay, hanging daw, guys, oh. Hanging na nakasayad, oh. Oh, wala na, okay na? Yun, oh. Galing naman ng balong ko, oh. Sige na, sige, sige. One, bilangan mo, one, two. Huwag kang umupo, ah. Tayo ka lang, tayo ka lang. Naku, naku, naku. Grabe naman ang exercise na yan. Dagdagan natin, dagdagan natin. Gusto mo na mabigat, ah. Oh, sige. Oh, pull.
Pull.
Yan, mabigat na yan, mabigat na yan. Hawakan mabuti. Oh, galing. Galing, guys, oh. Yan, oh. Oh, sige, oh. Yan, oh. <laughs> Aba, gusto subukan lahat, ah. Oh, ang galing, oh. Oh, di ba? Oh, sinisilip pa yung sarili sa salamin, ah. Oh, oh, oh. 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 Okay, go. One. One. Two. Go. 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 Wow, ang galing ng balong ko, oh. Mami, oh. Nanay, oh, ang galing ni Grayson, nanay, oh. Nag-workout siya, oh. Galing.
Ay, nako, pinapahirapan ako ng aking baby boy. Pinapahirapan ako ng aking baby boy sa aking abs workout. Ano ang inyong masasabi, guys? Ha? Ang kulit-kulit ng aking baby boy, ano ang inyong masasabi sa aking body? Siya ang aking body ngayon sa aking pag-workout. Hello guys, tapos na kami ni Grayson na mag-gym. Oh. Pakita naman yung flex mo. Pakita mo nga. Yun, sa kabila, sa kabila, sa kabila. Oh, dalawa oh. Grabe naman Grayson ko oh. Di ba? Mama kay daddy oh. Oh, laki oh. Tignan mo, laki, laki, laki. Sige, pakita mo, pakita mo. Yo. Tingnan ko, tingnan ko din. Pakita mo sa'yo. Dalawa. Oh, dalawa, dalawa, dalawa. Dalawa, dalawa. Dalawa. Sige. Dalawa. Galing oh, dalawa oh.